Tapatang may tapang.
Gusto nating klaruhin, hindi po kayo umaangkas ngayon kay BBM dahil nagna-number one siya sa survey.
Diretsahang tanungan.
Kahit ngayon ang sinasabi ng Pangulong Duterte, eh, ang laban niya, corruption.
Kung ako maging presidente, magkakamatayan kami.
Mga eksklusibong pinagkakaguluhan.
Eh, kaya lang, sinabi sa akin, nagpa-drug test kayo, dinala sa PDEA. Ano po ba result?
Mga maanghang na komentaryong walang atrasan.
Eh, hindi ko ba masusuko?
Delikado ito. Hindi ito pwede maging presidente.
Mabibigat na talakayan, ating napapagaan.
Huwag na natin banggitin kung sino siya.
Tatanong ko pa naman sana kung sino siya.
Malalibel tayo nito.
Mga tiradang tatak Tunying lang. Tuwing linggo yan, dito lang sa Komentunying.
Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
ay mataimtim na nanunumpa.
ay taimtim na nanunumpa
Na tutuparin ko ng buong katapatan at sigasig
na tutuparin ko na buong katapatan at sigasig
ang aking mga tungkulin
ang aking mga tungkulin
bilang Pangulo ng Pilipinas.
bilang Pangulo ng Pilipinas.
Alam mo, itong desisyon natin na magpakasal ulit ay napakahirap gawin. Ay, teka muna, hindi naman tayo magpapakasal ah. Napakaswerte namin dahil napadalan kami ng imbitasyon. Akala ko nga magiging gate crasher ako eh. Buti may imbitasyon. Kaya lang hindi kaya pirated yung imbitasyon na yun? So mamaya magkakaalaman pag hinarang kami ng security. Papunta po kami doon sa National Museum. Well, PICC muna bago National Museum para po maging saksi personal sa makasaysayang panunumpa sa tungkulin ng ika-17 Presidente ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Let's go! Papunta na kami sa PICC, doon na susunduin ng shuttle service yung mga naimbitahan na magpunta doon sa National Museum kung saan tatalumpati, manunumpa ang bagong Pangulo. Ito, meron akong ebidensya, oh.
Sana hindi pirated to. <laughs> Hindi, sana naman. Okay na okay. Meron tayong vehicle pass dyan, di ba? Ayun, tama-tama. Medyo lumuluwag na. Sana umabot tayo doon. Saktong-sakto lang naman. Time check tayo, 7:29. Ayos pa rin yan. Hindi naman mag-uumpisa yun nang wala tayo eh. <laughs> Thank you. See you. Ang aming first stop ay dito sa PICC. Siyempre, dahil espesyal ang okasyon, kinakailangang matiyak ang seguridad ng lahat ng dadalo rito. O di ba? Easy-easy. Ito na ang isa sa best part. Kainan na. O, pagkatapos ng proseso, kainan na. <laughs> Ito yung last stop. Kain muna tayo, halika. Man nga natin. Kita nyo naman, ang unang bahagi pa lang eh talaga namang enjoy na enjoy na ako. Di lang sa pagkain, pati na din sa mga nakita ko. Alam nyo naman ako, social climber. After ng kainan, eh dumiretso na kaming lahat sa shuttle na magdadala sa amin sa National Museum kung saan gaganapin ang inauguration. Mabibigat din talaga itong mga kasabay ko sa bus. Ibig sabihin, bigatin ako. Eh tulad na lang nitong mama na to. Si RSA lang naman, si Mr. Ramon S. Ang, ang bossing ng San Miguel Corporation. Aba, talaga namang napakaganda nitong National Museum na siyang handpick mismo ng ating presidente dahil memorable daw ito sa kanilang pamilya. Dito daw nila noon sinusundo ang kanilang tatay na si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Naalala nyo? Naging Senate President din kasi si former President Ferdinand Edralin Marcos. Medyo tiyaga-tiyaga lang talaga sa paglalakad papunta sa mismong venue, pero worth it dahil makakasama at matatanaw mo ang daan-daang mga kababayan natin na pumunta dito sa National Museum para suportahan ang ating bagong Pangulo. Ito na nga ang pinakaabang-abangan nating lahat, ang masaksihan ang pagdating ng ating bagong Pangulo. Nandito na sila sa tapat ng entablado sa National Museum. Ito na.
Pangunahan at akayin ng inyong makatwirang
Di mawawala siyempre ang parada ng pagpaparangal na pinangunahan ng ating Armed Forces. Siyempre, pauhuli ba naman ang ating mga medical frontliners? Aba, andito rin at may kinatawan ng ating mga OFWs, mga atletang Pinoy at iba't ibang sektor para i-welcome ang ating bagong Pangulo. Finally, this is it. Ano pa nga ba kundi ang panunumpa ng bagong Pangulo ng Pilipinas.
Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
ay mataimtim na nanunumpa
ay taimtim na nanunumpa
na tutuparin ko ng buong katapatan at sigasig
na tutuparin ko na buong katapatan at sigasig
ang aking mga tungkulin
ang aking mga tungkulin
bilang Pangulo ng Pilipinas.
bilang Pangulo ng Pilipinas.
Congratulations, Mr. President.
Maraming salamat.
Kahit ilang beses kong balik-balikan itong pagkakataong ito, kinikilabutan pa rin talaga ako. Iba ka talaga, President Bongbong Marcos. Mawawala ba naman ang isa pang kinaaabang-abangan na inaugural speech ng bagong presidente?
The campaigns I've run have taken me here where I stand today. I listened to you, and this is what I have heard. We all want peace in our land. You and your children want a good chance at a better life in a safer, more prosperous country. All that is within reach of a hard-working, warm, and giving race. Your dreams are mine. Pangarap nyo ay pangarap ko. Maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas!
Yun na. Almost 30 minutes yung kanyang inaugural address. No? Tamang-tama naman at nakisama yung panahon.
Kabait din naman ang panahon, ano? Nakisama, hindi umulan, at hindi rin naman ganong katindi ang sikat ng araw. Konting-konti na lang. Makakapagpa-picture na talaga ako sa Pangulo. Kaya lang, naharangan ako ng kanyang mga cabinet members eh. Nagpa-picture ba naman sa akin? <laughs> Eh, pinagbigyan ko na.
Di bale, Mr. President, di pa ito ang huling pagkakataong makikita kita. Makakapagpa-picture ako ulit sa'yo. At nagpa-picture pa sa akin si Goma. O baka malito kayo ha, ako yung nasa kanan. Isang masaya at makasaysayang araw talaga to, hindi lang para sa akin, kundi para sa 31 million Filipinos na nagtiwala at naniwala sa ating bagong halal na presidente, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw, mga ka-tune in.
Ito po si KaTunying, Anthony Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan.
Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing Linggo ng gabi sa Komento Nying. Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Kat Tunying. The Komento Nying Rewind. Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako.
Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!